Kag sa numero uno sa mga balita subong adlaw, si Representative Ferdinand Martin Romualdez sang First District sang Leyte ang nagdaog bilang Speaker of the House sa 20th Congress. Pito ka mga kongresista gikan sa NegrosOccidental ang nagboto para sa iya. Siya nagdaog sa boto nga 269, lakip na diri ang pito ka mga NegrosOccidental representatives. Sanday Representative Julio Ledesma the fourth sang First District, Alfredo Marañon the third sang Second District, Javier Miguel Benitez sang Third District, Jeffrey Ferrer sang Fourth District, Emilio Bernardino Yulo sang Fifth District, Mercedes Alvarez sang Sixth District, kag Manuel Frederico sang Abang Lingkod Party List ang nagboto kay Romualdez bilang Speaker of the House. May 34 ka mga mamilidha ang nag-abstain, lakip na diri si Bacolod Representative Alfredo Abelardo Benitez. Ginpahatag ni Benitez nga indi siya magboto kay Romualdez bilang Speaker of the House, bangod nagapati siya nga ang chamber nagakinahanglan sang isa ka lider nga mabakod nga nagatindog sa likod ni President Ferdinand Marcos Jr. Lider nga indi magbutong paidalom sa iya, kundi makabulig sa paghugpong sang nasyon para sa iya ukon para sa iya sini nga visyon sa pungsod. Ang Kongreso nagapangatubang sa mga kontrobersiya nga nagalakip ini sang questionable nga budget allocation nga nag-contribute sa pagdula sang pagsalig kag dysfunction. Nagdesisyon naman si Benitez nga indi mag-align sa majority, sa minority ukon sa opposition. Magaserbi siya nga independent member sa House nga lubos magasuporta sa presidente kag magabulig haylo sa mga malapad pa gid nga suporta para sa iya nga liderato.
Kuha mo gyapon ang ginaay mo nga ng committee ko?
Ay, hindi. Kung independent ka, basi wala na.
Kong, but have you support Speaker Martin?
Your son.
Your son.
So, si Javi, no?
Yeah.
May ara man siya iya nga decision, iya nga reason for doing that.
Yeah. So, you respect?
Of course, we respect each other's decision.
Ang sa Visayan Bloc, Cong, na nag-talk na kami on your decision?
I do not know kung sino ang chairperson sa Visayan Bloc Committee. So, Visayan Committee. So definitely, hindi na ako.
<laughs> So, anong mensahe mo para sa mga Bacolodnon, Cong?
Well, ang ako niya ginatindugan, ang ako niya ginapatihan nga what is proper, what is right. So, that will not be compromised. The principles that I feel it should be carried sa mga public servants should not be twisted or should not be diluted or kinahanglan mo permi, ano, tindugan what you think is the best.